Matigas apakan ang aking clutch. Ano yung posibleng problema? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, meron na naman tayong na-receive na question ano, with regards clutch no, at related to sa clutch pedal. Eh, matigas daw yung kanyang clutch. Ano daw ba yung posibleng problema? Well, may mga naiisip ako na mga pwedeng problema dyan. Ano? Isa sa pinaka problema dyan na possible, eh, kailangan ng i-adjust ang inyong clutch. Kung yan ay cable type, no? So try mong i-adjust yung clutch mo muna. Baka naman uh, uh, kulang lang sa adjust. And yun, pag na-adjust naman yan, there's a possibility na gumaan na yung apak sa clutch, no? And secondly, kung cable type yan, nga sinabi ko kanina, may possibility na malapit nang maputol o kailangan grasahan, grasahan ang inyong clutch. Okay? So, posibleng ganun naman yung problema. Pero ang pinaka-issue dyan, uh, medyo mahirap yung grasahan. So, hindi mo ba, ang ginagawa dyan commonly, uh, uh, reminders ko lang ha, huwag kayong gagamit nung Singer oil. Huwag yun kasi masyado yung malabnaw. Ang ginagamit dyan yung malapot na oil. Pwedeng engine oil, kung may mineral, mas okay yon. So, ang ginagawa, tinatanggal, then pinapatuluan ng oil, then kinakalog. Posibleng mag-okay yan. May, posibleng uh, yan ay gumaan. Okay, pero pag sakali ah, hindi ka, kung tutuusin, pag bumili ka kasi ng clutch na clutch cable, meron na yung lubricant sa loob. Hindi yan basta-basta mawawalan. Pero may time din, oo, kagagamit, mauubos din yun. Pero usually hindi talaga yan. Kaya yan minsan, kaya yan tumitigas, posibleng paputol na yan. Minsan ang nangyayari dyan, halimbawa inaapakan mo, tas parang may naririnig ka na parang something na parang, ano, parang na, parang uh, kable na hinihila, may possibility yan na pumupulupot na yan. Kumbaga, nangyayari kasi ano yan eh, back and forth yan eh. Okay? So, pwede, pwedeng dun, dun sa bandang gitna niyan, rumorolyo na siya. So, karorolyo ng karorolyo niyan, there's a possibility na maputol. Okay? So, yun yung minsan problema dyan sa mga clutch natin. So, yun. Kumbaga, pwedeng madaan yan sa adjust or kailangan i-lubricate. Ang pinakamaganda o pinaka-best ay palitan ninyo. Especially kung nasa hundred thousand kilometers na yung natakbo ng cable na yon. Ako personally, ganun yung ginagawa ko eh. Doon sa Uh, isa kong manual, pag nasa hundred thousand kilometers na, sira man o hindi yung clutch, pinapalitan ko na yung clutch cable. Hindi, hindi ko na pinapatagal kasi syempre, then ito ang ginagawa ko, papalitan ko, then yung ayos na, sec-, na sabi natin second hand, itinatabi ko. Oo, ganun ginagawa ko. Kumbaga nilalagay ko sa likod para if ever in the future bigla ako maputulan, di ko naman alam kung kailan talaga mapuputol yan. So meron akong pamalit. Actually, yung isang ano, naibenta ko pa eh. Kasi nangailangan siya kagad, eh, available naman sa akin. So, eh, online, binenta ko. So okay naman, di ba? So yun mga paps, no? Kumbaga do-, with regard to sa clutch, yun lang yung mga pwede nyong gawin if ever man na tumitigas ang clutch ng inyong manual transmission. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba, Facebook, click lang yung follow sa taas, at TikTok, click lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.